O F W ako. At hindi ako palaging may kaya. May panahong nangutang ako para lang makalipad, para lang makasurvive. Every sweldo, wala pang dalawang araw, ubos na. Credit card, loan, padala, paulit-ulit. Hanggang sa nalulubog na ako habang nakangiti pa rin. Sobrang bigat. Pag nanghihiram ka, hindi lang pera ang binabayaran mo, eh, pati pagod, pati pride. Pero kahit ganon, hindi ako tumigil. Nagbenta, nag-sideline, nag-ipon ng paunti-unti, at kahit konti lang ang natira, tinabi ko yon, pinuhunan, pinagplanuhan, pinanalangin. Ngayon, ako na ang nagpapautang, maliit na lending biz lang, pero sapat para makatulong sa kapwa O F W na nangangailangan. Dati na akong nalubog sa utang, ngayon ako na ang humihila paangat sa iba. Kaya kung ngayon baon ka pa, hindi ibig sabihin doon ka na mananatili. Balang araw makakaahon ka rin. Salamat, please follow and subscribe.